Mayroon ako rito isang Sakurang seven three nine na pinagawa sa akin ng isang customer. Ang problema niya ay putok ang dalawang fuse. Ngayon, ang i-share ko sa inyo kung paano natin mapapangalagaan na hindi kaagad masira ang ating amplifier. Isa sa mga dahilan kung bakit nasisira ang ating mga amplifier dahil sa nag-overheat siya. Kasi tingnan niyo yung blower nito. Maliit at saka iisang peraso. Kaya ang gagawin natin dito ay mag-a-additional tayo ng isang blower. Nang sa ganon ay maproteksyonan natin tong heatsink. Kasi kailangan mapanatili natin yung lamig nito. Kasi kung dito lang po tayo umasa sa isang blower na to, kulang na kulang suportahan yung heatsink para lumamig. Pangalawang dahilan kung bakit din nasisira ang ating amplifier dahil sa overload. Dahil nakalagay dito sa ating amplifier, speaker out, meron siyang system A four ohms, system B four ohms, meron siyang, mer-, at saka meron ding system A B eight ohm plus eight ohms. Siguro ang ginagawa rito ng may-ari, itong speaker A, nilalagyan niya yung isang channel na to ng four ohms plus four ohms. Kaya ang lalabas nito ay two ohms. Kaya siguro bumigay itong amplifier, o kaya sa watts ng speaker, baka hin-, hindi rin magka-match. Baka merong three hundred o mayroon siyang eight hundred. Yun ang mga dahilan kung bakit nahihirapan ang ating amplifier.
Ang tamang paglalagay ng speaker dito sa amplifier ay ganito. Kung ang speaker nyo apat, kailangan puro eight ohms yun. Pwede nyo siyang ilagay dito lahat. Kasi pag dito sa, sa speaker A, speaker A, kargahan nyo to ng eight ohms, eight ohms, ang lalabas four ohms. Nakita nyo rito, speaker A, four ohms. Tapos, pwede nyo rito kargahan ng eight ohms, eight ohms, ang lalabas four ohms. Kaya tignan nyo sa speaker B, four ohms. Ngayon, pag, pag A B na yan, ang magiging labas niya yan, ito na, eight ohms, eight ohms, eight ohms, eight ohms plus eight ohms. Yun ang tamang paglalagay ng speaker. Hindi po pwede yung four ohms, four ohms, four ohms, four ohms. Kasi pag tinotal nyo yan, four ohms, four ohms, magiging two ohms ito. Ito speaker A. Tapos, ang nakalagay dito sa kanya ay four ohms. Hindi kaya ng amplifier na yan. Sa four ohms, mahihirapan na siya. Aandar siya pero mahihirapan na masyado yung ampli mo. Ampli natin. Tapos, pag linagyan nyo pa ulit dito yung speaker B ng, ng four ohms, four ohms, ang labas niya pa rin ay two ohms. O, kaya tingnan nyo yung speaker, eh, speaker B, four ohms ang nakalagay. Ang magiging labas nito, two ohms. Kasi kinargahan mo siya ng four ohms, four ohms. Kaya ang magiging total niyan, two ohms. Ang magiging sa A B, A plus B, ang magiging labas naman nito, two ohms, two ohms, two ohms plus two ohms equals four ohms. Ang nakalagay sa kanya ay kailangan niya ay eight ohms plus eight ohms. Yun po ang paglalagay ng speaker. Tamang ohms ng speaker dito sa ating ampli. Tignan nyo muna mabuti kung ilang ohms ang, ang dapat ikarga dito sa ating amplifier.
Kung ang speaker nyo naman ay dalawang eight ohms lang, ganito naman po ang paglagay nun. Dito kayo gumamit sa, mamili kayo sa dalawa, speaker A, speaker B. Yun ang pagpili nung pagdalawa lang ang speaker yun na eight ohms. Mamimili lang kayo doon kasi mayroon doon sa harap yung selector, ise-select nyo lang speaker A. Dito nyo lang ilagay lahat, dalawa. Yung dalawa, huwag nyo na itong lalagyan. Kung ang speaker nyo, tatlo, huwag nyo na, hindi na po pwede lagyan to. Kasi hindi siya magiging balance din. Ito lang ang lalagyan nyo. Kung dalawa lang speaker nyo na eight ohms. eight ohms, eight ohms. Ngayon kung iselect nyo doon sa B, dito nyo lang din ilagay. Kung ano naman, kung gusto nyo pagganahin ng A plus B, itong dalawa, magkabilaan na lang ang lagyan nyo. Itong right, eight ohms. Pagdating dito sa left, eight ohms, pwede rin yun. Kaya mas maganda talaga ito, ito na lang gamitin nyo. Itong speaker A o kaya speaker B. Para sigurado kayo. Kasi mamaya, paghiwalayin nyo, pagganahin nyo itong A plus B, itong dalawa, pagganahin nyo, tas dalawa lang speaker nyo, mamaya nailagay nyo lang panay left. Dito nyo nailagay yung isa, tas dito nyo rin nailagay yung isang eight ohms nyo. Ang mangyayari yun, four ohms pa rin, ay magiging four ohms pa rin yung kabilaan yan. Eh, kailangan yan eight ohms kasi dalawa. Para hindi kayo malito ng husto, ito na lang. Mamili na lang kayo dito sa dalawa. Ito. I-select nyo doon sa harap ng A o kaya B. Halimbawa, nakaselect kayo sa A. Dito nyo lang ikarga. Dito nyo lang ikabit yung dalawa yung eight ohms. Ngayon, kung tatlo, tatlo speaker nyo, bilhan nyo na lang uli ng isa pa para magiging apat. Tapos, anuhin nyo yung speaker watts naman. Tingnan nyo naman yung speaker watts kung ilan ang kaya niyang takbuhin. Kasi nakalagay dito, ito, seven hundred fifty watts ang kaya niya. Puro eight ohms times two, one thousand five hundred watts. So kung apat to, i-times nyo na lang. Kung halimbawa, three hundred, three hundred, three hundred, o three, six, nine, twelve. O di may mayroon pang sobra na three hundred, kundi four hundred. Kasi pag five hundred, sobra ng ano yun eh. Mahihirapan na rin masyado yung ano, yung ampli nyo. Kasi five hundred, five hundred, one thousand, one thousand. Kaya kailangan lang natin dito hanggang one four. Pag four ohms na. Ang eight ohms kailangan. Basta ang pinaka-ano dito, ano nyo lang, tansyahin nyo na lang, di baling mataas yung ano ng ampli kaysa sa speaker. Kasi pag speaker, mas mataas ang speaker, may tendency na mahirapan din talaga ang amplifier. Ito, lagyan na natin ng bagong blower o additional na blower para tumagal ang buhay nitong amplifier na to nang hindi kaagad masira. Hanapan nyo lang ng pwesto. Ito, halimbawa katulad nito, ito bago. Hanapan nyo lang ng pwesto, pwede dito, dito nyo ilagay. Basta't maproteksyonan tong heatsink. Tapos, kung paano i-series ito, tap nyo dito sa ano, tap nyo na lang dito sa, sa pinaka A C supply niya. Ito sa kabil dito. Yan, ganyan lang po ang paglalagay ng additional na blower. Kung gusto nyo talagang tumibay ang inyong mga amplifier. Mas maganda nga nito kung bago pa yung amplifier nyo, yung hindi pa napapaayos. Malagyan nyo kaagad ng blower na katulad nito. Yung mga ginagamit sa mga video okay. Kasi yun, mga ano to, direktang two twenty. Tsaka malakas. Pag ano mo pa lang nito, Maproproteksyon na na ito. Pag on mo pa lang yan, na-under na tong blower na to para ma-maintain niya yung lamig. Kaya kahit mag, mag-volume ka ng hanggang alas dose o alauna, uh, dito sa gitna. Ito, kahit mag-volume ka ng ganito ka, ganito kasagad, yan, ganyan, yan, yan, ganyan, no? Mga ganyan, alauna, alauna, alas dos, yan. Pero pinakaano talaga hanggang alas dose lang. Alas dose, mga alas onse, yan, ganyan. Ganyan lang yung setup talaga ng ano, ng, ng amplifier. Kasi pag sobra ng ganito, parang nakakatakot ng ano yan. Yung tunog dyan, sobrang lakas. Hindi mo na makokontrol yung, yung timpla ng ano, yung tunog. Ito, ito, hanggang dyan, okay pa yan. Ito, mga ganyan, ganyan ka, mga ganyan ang setup. Kasi kung lahat ng terminal ng speaker doon may karga. Nakakaano na to, yan, yan mga nakakasira eh. Yung na, sagad-sagad kung mag-volume, yan ganyan, full. Full na full kung mag-volume. Yan ang madalas. Yan yung ano na yun, yung pagputok lang dalawang fuse na yun, ganyan ang mga nangyayari. Overdrive, over ang over yung volume sa sobrang lakas. Ito, tignan nyo to, bago pa tong Sakura seven three nine. Ayan, sabog agad. Kasi nga, napakaliit talaga ng blower. Kulang na kulang talaga ang pag, pag ano ng blower. Kaya kung gusto nating hindi tayo magpaayos na magpaayos, ganito lang po ang gawin nyo. Lagyan nyo siya ng additional na blower. Tapos sa volume, wag na wag nyo po laging ilalagay sa napakalakas. Sa, ayan yung sagad ang sagad yung volume, sagad. Tama lang po hanggang dyan. Yan, alas dose, alas onse, yan, yan ang mga ano lang. Kasi pa, kahit dito pa lang mga alas diyes, malakas na to eh, sobra na itong mga lakas. Eh, lalo pa pag dito, mga alauna, alas dos.
Eh, may-ari kasi nito, mahilig sa ano, sa sounds talaga, lagabog talaga yung ano, yung bahay. Kaya ayan ang nangyari, sabog din yung ampli niya. Kaya malaking gastos kung hindi nyo kaagad malalagyan ng additional na blower na katulad nito. Ito, ganito lang yan. Hanapan nyo lang siya ng pwesto o pwede siyang ganyan. Ngayon, pag tinakpan nyo na naangat, na hindi siya maitakip, hanapan nyo na lang siya ng pwesto. Ang importante, mal-, malagyan nyo siya ng pani-, ng madagdagan nyo siya ng blower para sa hangin dito sa heatsink. Ito, dito. Kasi ito, ang, ito kasi yung, ito kasi yung kinak-, naka, dito kasi nakakabit yung walong I C. Ayan yung I C. One, ay, one, two, three, four, five. Ito, ito mga to. Yan. Yan kasi ang kailangan, kailangan malamig. Pag sobrang init yan, hindi pupunta na yan dito sa heatsink. Sobrang init ng heatsink. Babalik dito yan sa transistor na to. Output, dito sa output na transistor. Okay. Kaya yan, yan po ang kagandahan ng merong additional blower. Kaya hanggang dito na lang uli. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana may natutunan uli kayong panibagong kaalaman tungkol sa ating mga amplifier para sa ganun hindi kaagad siya masira.